Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Ito, kinukwento po nung bangkero. Kinukwento po ng bangkero na naka apat na six fingers daw po kako.
Apat na six fingers.
Kaya ako po, nagbalik po ako mag-isa ngayon. Ito po. Kaya po, subukan po natin kung ano po uli makikita natin, mapapala natin dito ngayon. Yun po kagad guys. First cut. Na naman po. Laki. Oh. Yeah! Okay. Ow. Ito po.
Wow!
Double, double, double na naman po. Lalaki po. Mga good size. Sandaling-sandali lang po.
Wow!
Pasensya na po, maingay. Yung ingay po ng mga ambulansya po yun. Nasa tabing, malapit pala ho tayo sa tabi ho ng karsada. Po nito guys, fish na naman po. Oh.
Ba, good size yan ah.
Oh.
Another one.
Mga good size na po, oh. Talaga ang tataba pa. Tataba ng tilapia rito. Mga good size po. Oh.
Kung nga po, doon ko banda nahuli, oh. 4 na piraso.
Ito po, kaututan dila ko po rito si Bangkero, si Toto po. Taga rito po. Dito raw niya po nahuli yung apat na six fingers po kahapon. Ito po ang may tip po sa akin na dito raw po marami. Kaya naniwala naman ako. Kaya unang sabak ko po dito, yo, puno po kagad yung cooler. Kami na lang po ang umayaw.
Mangangayaw ka talaga.
Ayaw po talaga kayo dito sa pwestong to. Dito po lang yan sa Buayang Bato.
Kailangan.
Ito nga po, nahanap natin at naniwala naman ho tayo sa tip ng taga rito.
Kailangan pala malaki cooler mo.
O, yun po. Kailangan daw ho malaki ang cooler. Kahapon naman, yung kasama ko si Papa Jing, madalang. Hey, pigeon ulit.
Ha?
Yun, pigeon.
Ano yun kaya?
Uy!
Ay, ikaw pala yun.
Pigeon, oy.
Ang pangalan ng vlog mo yan?
Prince Pabarlan.
Prince Pabarlan?
Pabarlan, yun. Yes!
May susi yung cellphone ko eh. Kaya siya ka na ha. Follow kita.
Yan.
Facebook yan, di ba kaya?
Facebook tsaka YouTube. Facebook, YouTube.
Alive pala si Man.
Kaya nga, vlogger. May sticker kaya?
Nakikita pala ito habang nagbibigwit eh.
May sticker ka ba?
Marami ng followers nun.
Marami na rin po. 1K na rin po.
Yun, ayos.
Sa FB po, 500 na.
Ano?
Prince Pabarlan.
Prince?
Prince ha, Prince. Mga kachamba, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Altom Channel, shoutout po. Rodjoy Fishing Adventure, shoutout. Delphine Padilla, shoutout po. Mang Eduardo de Guzman, shoutout. Mandario Anduloy, shoutout po sa inyo. At Philip Robles, shoutout. Kabiwas TV, shoutout. Bata TV Vlog, shoutout. Riding Thunders TV, shoutout po sa inyo. Pasensya na kayo. Kasi nawawala po ako kasi yung mata ko po medyo hindi na po nakatagal sa pagse-cellphone, lalo na po pag nakatutok po. Eh ngayon gumagamit na po ako ng salamin ngayon. Kaya pasensya na po kayo. Nawawala po ako. Shoutout po sa inyo. Ilyong Angler, shoutout.
Joel Jimmy, shout out. Santi Velasco, shout out. Bong Bulando, Josie Bulando, shout out po. Minsita Paling, Judith Paling Rapanot, shout out. Amelia Paling, shout out po. At shout out po sa inyo lahat. Mamaya ko na lang po ulit tutuloy kung shoutout pala po kay Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo. MRB Max, shout out. Kuya Dan, shout out po. Shout out po kay Johnny Jos TV, shout out. Kamangyan, shout out. Kay Spot Vlog, shout out. Alamat Vlog, shout out. At shout out po kay Chris Narian. Shout out po. Dito po ako sa Buayang Bato. Ma'am, try nyo lang po dito rin. Kaya lang po, wala pa akong masyadong maliliit sa hapon no. Wala pa akong masyadong malalaki sa hapon pala ho. Iyon ang tamang word. Dito lang po yan sa may Buayang Bato. Maganda po ang ano dito. Mababait po ang mga tao dito. Kasi may mga angler po rin dito na nakatira. Mga ayos po makisama.
Sino ah?
Dito, no ay.
Halos tatlong linggo lang ako dito rito.
Ha? Dito? Quezon!
Kasi doon sa amin, marami, pero ang liliit.
So, Quezon na naman.
Another one.
Dapat marami eh. Hindi ka ba nakakarating ng pan?
Sa
Ay, puntahan nila Anton.
lecture?
Oo.
Oo.
Palagay ko marami talaga ron kasi
Quezon!
nahulog ko kahapon. Ano
Quezon! Ayan. Guys, oh, tingnan mo kung nakukuha dito, dalawahan. No? May katabi na nga pala ako dito, yun talagang nandito lagi, inaraw-araw niya. Pre, nakailang linggo ka na rito? Oh, 3 linggo na raw po. Laging nagda-uwi po to, 6 na kilo, 5 kilo. Pero yung isa po, ito, laki-laki na po to, pakakawalan po natin to.
Ayun po ang ano, para meron po tayong babalikan. Yun! Yun po, ang laki! Laki po! <laughs> Ang laki po, guys, oh. Oh. Pang thumbnail, pang thumbnail. Yes! Laki po. Ay, ano po? Ganda, ganda ng size. Ganda po <laughs> ng size, oh. Ibang klase po dito, guys. Ibang iba. Ang laki po ng pagkakaiba sa fishing spot na napunta natin. Talaga pong harvest kayo, kayo nang ayaw. Subo. Ay. Kambal na naman. Kambal. Fish na naman po. Guys, grabe. Grabe po talaga. Sobra po. Dami ng isda dito mga guys. Halika na po. Tara na po. Subukan niyo pong dito pumesto. Dito lang ho sa tawiran, hindi na ho dun sa sapa. Tawiran lang ho. Halika na po, Kachoy! Naman po guys. Sabit.
Guys, wala na po akong mapaglagyan. Wala na po. Ay, ubos na. Dali po. Guys, tignan nyo naman po ang huli. Ayan po. Ay, kadami. Ayan po. Ay, salamat. Salamat po, Lord. Salamat po. Salamat po, Lord. Hanggang dito na lang po tayo. At tayo po ay uuwi na. Ang huli po, ito po, kagrabe po. Ayan po. Ayan po yung mga huli, oh. Sige po guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa mga silent viewer. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po, bye-bye. Ito po, uuwi na tayo. Yung mga huli po, talagang santambak po. Grabe po doon. Babayad po muna tayo. Buenas. <laughs> Ayun po, siya po nagbigay ng nag-tip na dito araw po. Sa tawiran po lang nila. Kaya po, yun, sinunod ko nga po ang sabi niya, maraming araw po. Sige po, thank you po sa inyo.